Nasubukan niyo na ba ang kauna-unahang swirl cake sa buong Bulacan na inspired sa funnel cake na kilala sa North America? Mga ate at kuya, pinuntahan ko nga ang store ng Sweet Dust na located sa loob ng bagong Bulihan Food Park sa Malolos, Bulacan para masubukan ang pinagmamalaki nilang swirl cake. Nagre-range ang price nito from ninety-five to one hundred sixty-five pesos at meron silang seven variants na pamimilian. Pina-fry yung butter nito at isi-shape ng paikot, saka nila lalagyan ng toppings depende kung anong variants at lalagyan nila ng ice cream, whipped cream at syrup. Ang mga in-order ko nga ay cookies and cream, peanut butter and banana, Biscoff and banana split. Nag-order din ako ng Wicked Oreos nila, dinidip din ito sa butter at pina-fry. Nilalagyan ng powdered sugar, whipped cream at choco syrup. Medyo similar ang mga toppings ng swirl cake sa Japanese crepe. Ang pagkakaiba lang nito ay crunchy talaga ang texture ng swirl cake. Mas okay ito i-consume agad pagka-serve para ma-enjoy nyo ang ice cream, light lang yung lasa nito at hindi nakakaumay. Kapag gusto nyo rin itong subukan, open sila araw-araw, located sila sa loob ng Bulihan Food Park, Ople Road, Bulihan, Malolos, Bulacan. O paano mga ate at kuya?
Akala ko malambot na parang pancake. Crispy and crunchy pala siya. Kaya lang kailangan siyang kainin agad kasi nalulusaw yung cream saka ice cream.
Kain tayo!